Oh, ito na nga, sigurado mapapangiti kayo dito sa ating celebrity player. Boses pa lang, todo kilig na.
Ay, oo.
Yes, kaya handa na siyang makipaghulaan. Kaya papasukin na natin si Ronnie Liang!
Ronnie Liang!
Ah!
Hello, good morning mga tiktropa!
Ah! Ah!
Ay, Sir Ronnie, samahan niyo kami dito.
Ay, nak!
Sir Ronnie,
Okay, thank you.
Alik, ay!
kamusta po kayo? Si Sir Ronnie kasi, una kong na, ah, well, nakita ko na siya before, pero nung sa Kapuso Foundation, nagkasama kami dahil isa siyang, ano, army.
Oo. Mm-mm.
Part siya ng army.
Army Reservist.
Di ba?
Reservist, oo.
Oo. Naka,
Nakasama ko siya, Ma'am Pokwang, sa uh, repacking of goods para sa mga nasalanta ng bagyong Karina.
Ah, talaga? Oo. Mabuhay kayo, oo.
oo naman. Pero Sir Ronnie, kamusta ka? Anong pinagkakaabalahan mo ngayon?
Uh, nagre-record ng mga bagong uh, kanta.
Ayan.
Pero dito sa ulo ng mga balita, kailangan kasi magaling ka makiramdam. Kumbaga, kahit papaano dapat um, nafe-feel mo sila. So ready ka na ba sa ulo ng mga balita?
Ready na!
Ayun ang energy. Meron tayong tatlong tiktropa na may kanya-kanyang kwento. Kailangan mo lang hulaan at i-match ang headline na tumutukoy sa mga kwento nila.
Silipin na natin ating mga headline. Narito na po ang Ulo ng mga Balita.
Ulo ng mga balita! Headline number one, nawawalang apo. Tagapagmana pala ng ancestral house.
Aba naman, headline number two, hopeless romantic, pinaasa at pinirahan ng mas batang kasintahan.
Nako, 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 nako! Headline number three, janitor noon, accountant na ngayon.
And headline number four, canteen owner, tinakbuhan at ninakawan ng kusinero niya. Pero eto, nakakaloka.
Ayan na nga, mama.
Eto, malaking headline din to dahil di- dinalaw tayo sa studio.
Yes!
Mister Dingdong Dantes, hello!
Hi, Kuya Dong!
I love you!
Hi, Dong! Salamat sa pagdalaw mo dito, Dong.
Hello, Mamang.
I love... Ay.
Hi, Faith.
Happy birthday, Kuya Dong!
Happy birthday
Happy birthday to you!
to you!
Ten, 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 ten. Happy birthday to you! Hey, hey! Happy birthday to you! Hey, hey! Happy birthday! Happy birthday!
Happy birthday to you.
Happy birthday!
Hey! Hey!
Hi!
Happy birthday! Uy, Dong, grabe talaga. Happy birthday! Ito na po. Tatlong headline dyan, Ronnie, ay totoong kwento. Okay? Isa dyan ay panggulo lamang. Maaari kang humingi ng tulong sa ating mga memamayan.
At dahil dyan, bibigyan ka namin ng clue tungkol ito sa tiktropang hopeless romantic, pinaasa at pinirahan ng mas batang kasintahan. Para mag-idea ka, ipapakita namin sa'yo kung papaano siya pinirahan at pinaasa.
Pinaasa.
Yes, at hindi ako kasali dyan, ha?
Ayun na nga. <laughs>
Ito na mga tiktropa ang kailangan mong i-match mula sa Quezon City, si Richelle Tagalogin. Action!
Babe, Babe.
Babe, bibili ko pala ng cellphone sa'yo.
Ah, yun na nga eh. Ah, lumusong kasi ako sa baha, babe. Nung paglusong ko sa baha, babe, nabasa yung cellphone. Gusto ko ng kabalit na bagong cellphone, babe.
Babe, wala na akong pera, babe.
Babe, ah, babe. Babe, yung ilalagay dito?
Ba- babe? Ah, kung ganon, huwag mo na ako tawagin, babe. Simula ngayon, maghiwalay na lang tayo.
Babe, parang awa mo na ma.
Cut! Oh, ayan na.
Eto naman mula sa Malabon City, John Pascua. Action!
Hello, love.
Ay!
Love, gusto ko ng moon.
Kakabigay ko lang sa'yo, ah.
Ng moon?
Nung nakaraan, nung nakaraang linggo.
Love, kasi nagugutom ako. Alala bang kati? Bilan mo ko ng tagakamot.
Dahil mahal kita, bibi- bibigay ko sa'yo lahat.
Love, kulang ka na ng bigay sa akin. Dapat everyday two five. Kahapon bigay mo sa akin one five. May utang ka sa akin, ha?
Cut! Mula naman sa Antipolo City, nandito naman si Marilyn Maranan. Action!
Ah, babe, Marlene.
Ay, para bagay.
Ah, yung,
Bagay na bagay.
Yes, babe.
yung jacuzzi nga pala natin na Infinity Jacuzzi, ah, nabutas na. Pwede mong palitan na lang natin?
Ano, bibili na naman tayo ng bago?
Eh, hindi ko na magamit kasi. So sige, kung ayaw mo, bili mo na lang ako ng m- m- motor. Kasi gusto ko kasi yung three thousand c c. Alam mo naman, pag nagmumotor ako, gusto ko mabilis eh.
Motorbike nga, hindi ka marunong, eh, magmumotor ka pa?
Yan na naman tayo, baby.
Ngayon, Ronnie, sa tingin mo, ang gagaling nila. Palakpakan naman, mga tiktropa. Sa tingin mo, sino ang totoong hopeless romantic? Pinaasa at pinirahan ng mas nakakabatang kasintahan. Kung may idea ka na, ipuwesto mo na sila!
Pwesto mo na.
Samahan mo sila dyan sa baba.
Okay.
O, go na! <laughs>
Ah, sa tingin ko, ang ah, hopeless romantic na pinaasa at pinirahan ng ah, mas batang kasintahan na
Si Marilyn, siya yung naperahan.
Sino?
Si eto, si Marilyn.
Marilyn.
Siya yung naperahan siya.
Sa tingin mo si Marilyn?
Ang...
Yan!
actually, mukha, big, mukha kasing big time yung palang outfit niya,
Kita mo naman ang kwenta. Kwintas.
Oo.
yung ganyang itsura, ito yung mga mapagbigay eh, no? Tsaka madaling lambingin.
Feeling ko, Ronnie, ano yan?
Ayan.
Hopeless romantic.
Pwesto mo na siya sa pangalawa.
Column. Ayan.
Yan, sa pangalawang contact lens.
Dito ka na, ma'am.
Oo. Si
Yan.
Tapos,
Ate Richelle naman kaya.
Si Richelle, sa tingin mo, ano ang uh, headline na nababagay sa kanya?
Tingin ko ah, kasi,
Mukha siyang canteen owner.
doon ka na sa naka-uniform ng accountant.
Si Jan?
Tingnan mo. Ganyan yung...
oo nga yung barong niya.
Oo, diba?
Oh, di ba?
Ganyan yun eh.
Ah,
O, sige.
Tsaka yung facial expression niya, parang ah, lagi siyang nagko-compute.
janitor yan.
Mm-mm.
Oh, okay. Sige.
Tsaka mas ma... Ah, oo.
Alright, dahil dyan, John, patong ka na dyan.
Okay, dito ka na, sir.
O, apak, yan, akyat ka na.
Isa pangatlo, oo.
And of course, si mama,
And si Richelle naman, dating anime yan eh.
hindi, <laughs> ano po, ah, ano, ah,
Ang cute. Cute ni Ate Richelle.
Pucha ko.
mukhang ah, masaya siyang kumakain lagi at ah, nasa, ka, nasa features niya ang canteen owner.
Tama.
No, ma'am, dito ka na.
Canteen owner, tinakbuhan at ninakawan ng kusinero niya. Nak nakakaloko naman yung kusinerong yan. Okay ka na ba dyan, Ronnie? Okay ka na?
Dito na, mamang nandito siya.
Okay.
Oo,
Dito.
Alright.
yan.
<laughs>
<laughs>
Okay, okay na happy ako.
Alright, mukhang okay na siya.
<laughs> Alamin na natin kung may nai-match ka ba sa pagbabalik ng TikTok!